Magandang araw mga kapodcast! Welcome sa unang episode ng Kaalaman Seekers. Ako po si Daisy at kasama ko sina Jessa, Zen, at Honey. Sila ang ating mga teacher at excited kami na simulan ang aming serye tungkol sa mga unang tao, kung saan tatalakayin namin ang mga sinaunang tao at ang kanilang kasaysayan sa bawat episode.
Kamusta Daisy? Kamusta Zen? Honey? Naku, super interesting talaga ang topic na ito kasi makikita natin kung paano nagsimula ang mga tao at paano tayo nakarating kung anong klaseng buhay meron tayo ngayon.
Tama ka, Jessa. Kaya't sa episode na ito, sisimulan natin ang pinakaunang tanong. Paano nagsimula ang mga unang tao? Ano ang mga pinagmulan nila? Saan sila nagmula at paano tayo naging ganito?
Oo, at siguradong maraming hindi pa nakakaalam kung paano nagsimula ang mga tao. Kaya ngayon, magbibigay tayo ng mga sagot batay sa findings at theories na nakolekta natin mula sa mga siyentipiko at archaeological digs. So tara, magsimula na tayo!
Sige, Honey! So, bago tayo magtulungan at magbigay ng insights, gusto ko lang sanang itackle ang pinakaunang tanong. Saan nga ba nagmula ang mga unang tao?
Magandang tanong, Daisy. Sa ngayon, ang pinaka-popular na theory tungkol sa pinagmulan ng mga tao ay tinatawag na Out of Africa Theory. Ayon dito, ang mga unang tao ay nagmula sa Africa at mula roon sila kumalat sa ibang bansa or bahagi ng mundo. Pero ang tanong, sino nga ba ang mga unang tao na ito?
Tama, Jessa. Kung titingnan natin ang mga Homo sapiens, ito tayo ngayon ay isang uri ng mga tao na unang lumitaw sa Africa mga 2,000 taon na ang nakalipas. Pero bago tayo makarating sa Homo sapiens, may unang species na may primitive katulad ng Homo habilis at Homo erectus na tumutulong sa pagdevelop ng ating mga katangian.
Oo nga, Zen. Ang Homo habilis ang isa sa mga unang species ng tao na nakatuklas ng paggawa ng mga kasangkapan mula sa bato. Para sa akin, isa ito sa pinakamahalagang milestone ng ating evolution. At dahil dito, nagsimula ang kakayahan ng tao na mag-manipulate ng mga bagay sa kanyang paligid.
Sobrang interesting, honey. Ang mga Homo erectus naman, 'di ba, ay may mga pagkakatulad sa atin. May advance or mas advance sila sa paggawa ng mga gamit at sila rin ang unang nakapaglakbay mula sa Africa patungong ibang kontinente. Nakakatawa nga kasi parang sila yung unang explorers ng mundo.
Kung titingnan natin, iba-iba yung mga pathways ng mga unang tao. Nagsimula sila sa Africa, tapos sa paglipas ng panahon, nag-expand na sila sa iba't ibang bahagi ng mundo. Asia, Europe, pati na rin sa mga isla tulad ng Java at Flores sa Indonesia. And imagine ninyo ang laki ng transformation na nangyari.
Oo, Jessa. At isa pa, may mga kaunting debate din tungkol sa kung paano eksaktong nangyari ang pagkalat ng mga unang tao. May mga unang species na pioneer ang migration, pero as we know na may mga theories na nagsasabing hindi lang isa kundi maraming wave ng migration ang nangyari.
Kaya nga may mga research na nagsasabing hindi lahat ng early human species ay nawala. May mga theories na nagsasabing nakipag-interact pa sila sa ibang species. Kaya't nagkaroon tayo ng iba't ibang uri ng Homo sapiens. Ang ganda, di ba?
Talaga nga, napakaraming fascinating details tungkol sa mga unang tao. Para tapusin ang ating unang episode, ang pinakamahalagang takeaway ay, ang mga unang tao ay nagsimula sa isang lugar at ang kanilang paglalakbay ay nagbigay daan sa pagbuo ng ating kasaysayan at kultura.
Yes, at habang tinitingnan natin ang mga pag-usbong ng unang tao, dapat din nating tandaan na ang mga inobasyon nila tulad ng paggawa ng mga gamit, pakikisalamuha sa kapwa at maging ang kanilang pag-adjust sa kapaligiran ay nagsilbing foundation ng mga kung anong meron tayo ngayon.
At sa mga susunod na episode, tatalakayin pa natin ang mga details ng kanilang mga kasangkapan, pamumuhay, at kung paano nakatulong ang mga discoveries nila sa ating kasaysayan. So abangan nyo kami.
Maraming salamat sa pakikinig, mga kapodcast. Kung gusto nyo pa ng ibang insights tungkol sa mga unang tao, don't forget to follow and subscribe sa Kaalaman Seekers. Kita-kits tayo sa susunod na episode.
Hanggang sa muli, mga kapodcast! Ingat!